Morning, morning! Panibagong araw, panibagong mini vlog na naman.
Daan.
Ayan guys, for today ganap, tayo ay pupunta ng Mercato kung saan makakabili ng mga fresh meat dahil alam naman ninyo si Inday ay naka low carb. So, tama na ang cheat.
Pwede din doon?
So, kailangan natin bumili ng stock sa ref ng ating makakain na protein, high in protein. So, yan, kaya lagi ang stock natin is uh, laging karne.
Saan tayo dadaan? Saan tayo dadaan?
So, naisipan ni Gringong bumili ng uh, karne ng kabayo dahil dyan lang nakakabili ng karne ng kabayo.
Para ma... Para madilim ang aking camera.
So, dyan kami pumunta sa Cuatro Mayo. So, ayan guys. So, nandyan na kami. So, naglalakad. Siyempre, nagabang, nagabang din kami ng tren para pumunta dyan.
Di ba may daan dito tayo?
So, ayan na, shortcut na yung aking video guys dahil alam naman ninyo si Inday, puno na ang cellphone kaya hindi na ako makapag uh, video ng matagal.
Saan tayo bumili?
So, kailangan na nga ang palitan. Wala pang budget kaya yan, yan muna. Magtiyagaan muna ang aking cellphone. So, ayan na guys, pumasok na kami. So, uh, parang ano din sa atin yan yung uh, market, yung parang palengke.
Hindi saan tayo dito?
So, ayan. So, sa isang lugar na yan, andyan na yung mix-mix na din. Meron ding, pero karamihan ay bilihan ng karne.
Ano to combo?
So, dyan lang kasi kami nakakabili ng karne ng kabayo. So, dyan kami nagpunta. Kasi sa ibang meat shop, walang kabayo. So, yan. Gustong-gusto ni Gringo ng kabayo dahil uh, magandang uh, itapa.
Saan tayo mamili? Dito.
So, pagtapa kasi napakasarap ng kabayo. Kaya ayan dyan, guys, nandyan na yung karne ng baka, nandyan na yung karne ng tupa. <laughs> So, nandyan na lahat. So, ayan guys.
Hindi ka ba dito namimili?
So, kinukuhanan ko lang yung ibang meat shop. So, ayan. Naghahanap kami kung saan yung uh, bentahan ng uh, kabayo. So, ito, dito naman ay chicken. Ayan. Puro chicken dito.
Ano,
So, ayan, nandyan din ang mga fries ng per kilo nila.
Putakina.
So, syempre, ang karne ng manok to. Ayan, oh. Meron na ding takino, yung turkey, ayan. So, ayan na, si Inday, naglibot-libot muna. So, naghahanap kami kung saan makakabili ng, uh, kasi nag-iba ng pwesto.
Bibili ka.
Kung saan makakabili ng karne ng kabayo. So, sinamahan ko si Gringo. So, ayan, libot-libot muna tayo dito sa pwesto.
Tama tayo dito. Meron din dito.
So, ayan daw, meron daw dyan. So, dyan kami bumili.
Tayo.
So, nasa duluhan pala siya.
So, eto na ang karne ng kabayo. So, iba-ibang klase na. May may burger, yung paggawa ng tapa. So, yung nabili namin, ayan, sixteen, parang sixteen ninety yung kilo. So, pinatalya namin. Ayan, yung isa is twelve ninety-five yung kilo.
Ito nga, natin. Polpa polpa
So, depende sa'yo kung anong klase ng karne ang gusto mo. So, ayan palang kinuha namin.
na?
Ang polpa di,
Ito nga.
ano yan? Equina? <laughs> So, ayan, ang pangalan ng kabayo.
Due chili Sì, sì.
So, meron ding eleven ninety-five ang kilo.
Bistecca.
Depende nga sa ano, dun, salchicha naman ng kabayo.
Magkano?
ten, ten, fifteen kilo. So, ayan guys.
Ah, kabayo pala yung ano, ano ito?
So, nag-order na tayo ng two kilos na gagawing tapa ni Gringo.
Ah, kabayo.
Then, meron din salami. Ayan, oh. So, kompleto na. Tapos, may beef din sila. Kung saan makakabili ng wagyu, mga ganon, na i-grill lang. So, ayan, oh. Yung purong karne lang. So, syempre, mahal ng kaunti yung ibang tipo ng karne. So, pipili ka kung anong klase ng karne yung gusto mo. So, ayan, habang naghihintay si Inday. Kasi pinapatalya na natin pang, pang tapa yung ating nabiling karne. So, ayan, silipin muna natin yung iba. Mag-issue muna tayo, ayan. So, ayan, oh. Kasi dyan, pag bumili ka ng karne, sila na rin yung naghihiwa. So, ayan, oh. Nipis na nipis ang iwa ni, ni Sir. Ayan. So, kasi guys, ayan. So, naghihiwa pa rin habang kami naghihintay. So, ayan, oh. Parang wagyu din. Super long nubita daw. fifteen ninety. Parang beef yan. Ayan. So, yung iba nineteen ninety. Ito yung masarap na pang, pangrilya na ilulutuin lang. So, kasi pag tayo naglo-low carb, lalo na kami, nabili kami talaga ng, ng karne, ng pang-stock dahil alam naman ninyo, dito sa abroad kailangan talaga mag-stock na dahil hindi naman lagi pwedeng mamalengke dahil laging nasa trabaho na. So, ayan. Naglibot kami sa ibang, uh, bilihan dahil bibili daw ng baka si Gringo, gagawin niya ng Sabi niya, nakalimutan ko ano sabi. <laughs> Basta gagawin daw niya ng ibang klaseng luto ng ulam yung beef, yung pisngi. Yan. Tsaka mga paa-paa, meron na din dyan. So, ayan na. Nakabili kami ng baka at yun. Eh, meron na ding tupa dyan, guys. So, preskong presko. Pero, pero ang sabi ni Gringo, dahil yung mga karne daw dito ay hindi agad binibenta, inaano mo na, tinatanggal yung dugo. Hindi kagaya sa atin. So, ayan guys. Panoorin lang natin yan. So, ayan. Ayan na si Inday, sumingit din. Ayan. So, tapos na kami nakabili doon ng kabayo. Dito naman sa uh, baka. Meron na ding intestinale, yung parang spa, uh, pisngi, lahat nandyan na dyan. Oh, so, tapos na kami guys. Ayan na, nakapamili na kami ng mga karne. So, ayan na, bit-bit-bit na ni Gringo. <laughs> So, magpapaalam na kami. See you next vlog. Bye!